Pinalayas po ako ng stepmother ko po. Sinasaktan po ako nila, umalis po ako.
Eh, nga sana ang pangarap ko pag-aralin, eh, wala, eh, huli malaki na rin, ay, nahihiya na rin mag-aral. Ako gusto ko siya mag-aral. Eh, kaso nahihiya siya, yung mga kakla ang classmate niya ang liliit, siya ang pinakamalaki, di ba?
Mm. Oo.
Kaya hinayaan ko na lang.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat mga kababayan. Habang ang Team Daddy Frankie po ay bumabiyahe dito po sa kahabaan ng Vergara Highway, bayan ng Cabanatuan. Naging agaw pansin po sa Team Daddy Frankie ang isang pamilya na namumuhay sa kariton at nagluluto dito sa gilid mismo ng highway. Kaya naman si Daddy Frankie bumaba para makausap at malaman natin kung ano ang kanilang sitwasyon. Ayan. Tay, Nay, magandang hapon po sa inyo. Ano pangalan ni tatay?
Magandang hapon din.
Alfredo Milar.
Si nanay naman?
Elisa Garcia po.
Napansin ko, Nay, Tay, may kasama kayong bata. Ano nyo po yon?
Anak.
Anak po.
Anak nyo po. Ilan po anak nyo?
Yun lang, yun lang isa yun.
Isa lang? Ilan taon na po yun, Tay?
katorse.
Ah, okay. Paano yun, Tay? Ah, bakit nandito po kayo?
Nangangalakal kami po.
Nangangalakal po kayo? Gaano na kayo katagal nagsasama, Nay?
twenty po.
twenty-four. Ano pangalan ulit ni Nanay?
Elisa po.
Po?
Elisa po.
Nanay Elisa. Ilan taon ka na, Nanay Elisa?
forty-five po.
Saan ang province niyo po, Nay?
Lubao lang po. Lubao, Pampanga po.
Lubao? Ah, Lubao, Pampanga. Nay, Tay, may video po kami dito. Okay lang po na i-upload namin sa YouTube. Maraming salamat po. Nay, ah, pwede bang malaman ang kwento ng buhay niyo? Bakit ah, nangyaring ganito? Bakit ah, nandito kayo sa kariton namumuhay?
Wala man po kaming bahay po matiran po.
Matanong ko lang, Nay, gaano na ba kayo katagal naninirahan sa kariton?
Kung tatanong niyo po, dalawampung taon na po.
Dalawampung taon na. Sige, Nay, pwede ba na malaman bakit at ganun ang nangyari na nasa kariton lang? Paano kayo nagsimula ni tatay?
Nagkakilala po kami sa highway nung pinalayas po ako ng stepmother ko po.
Ah, pinalayas ka?
Ilang taon ka nun, Nay, nung pinalayas ka na?
twenty-six po.
Ah, nung twenty-six years old ka, Nay, dalaga ka pa nun.
Opo.
Tapos, bakit ka pinalayas?
Na pinagbibintangan po akong nagnanakaw ng bigas.
Ah, pinagbibin-, pinagbintangan ka. Tapos,
Tapos sinasaktan po ako nila, umalis po ako. Nakilala ko po siya sa highway po.
may mga kapatid ka ba, Nay?
Meron po, isa lang po.
Isa lang. Hindi ka pumunta sa kapatid mo?
Hindi pa po.
Bakit?
Hindi ko man po alam kung nasaan po.
Ay, hindi mo alam ang kapatid mo kung nasaan? Anong taon ka nung nahiwalay sa iyong kapatid?
twenty-six po.
twenty-six. So, mula nung twenty-six years old ka hanggang ngayon, hindi na kayo nagkita.
Opo.
Ano pangalan ng kapatid mo, Nay?
Edit po.
Po?
Edit.
Edith. Ah, babae rin. Hindi mo talaga alam kahit ngayon kung nasaan? Hindi rin kayo nagkita?
Nahanap po namin, hindi ko rin po ma...
Ah, hinahanap nyo, hindi nyo nahanap. Asan ang mga magulang nyo po, Nay?
Patay na po.
Patay na pareho. Kaya nung nawala,
Nawala na po. Umalis po ako.
mm. Si tatay naman, Tay, kumusta naman si tatay? Wala ba ikaw pamilya, Tay? Ah, mga kapatid para doon makipisan, para hindi kayo nasa kalsada?
May kapatid po ako nandito po sa may ano, sa may Bulao, Cainta. Kaya lang po marami ring anak, ang trabaho nila mahirap din, kay pintura lang ng bahay, hindi hindi ano, hindi hindi permis.
Hmm.
Bihira, may gutom din ang pamilya nila pagka yung tag-ulan na.
Hmm.
Ta's may mga anak pa kaya ano, eh, nag naggawa na lang ako ng karton ko para panghanap buhay, pangkalakal.
Oo. Oo.
Eh, kung mga bumagsak ang kalakal medyo taghirap kami ngayon kasi mababa na kalakal, eh. Eh, mga yung mga plastic na kagaya ng mga cup noodle, dati disi-otso ngayon naging kwatro na lang ang isang kilo.
Ah. Ah, dati eighteen.
Oo, dati disi-otso, kwatro na lang.
Ngayon, ang laki na ibinaba.
Kaya nga yung limang kilo mo, hindi ka makabili ng ano, ng isang kilong bigas.
Hmm.
Sa limang kilo sa tigku-kwatro, bente lang, 'di ba?
Opo.
Hindi pa rin kaya ng kalahati. Kasi ang bigas natin ngayon umaabot ng fifty-four, fifty-five hanggang fifty-eight ang isang kilo. Pinakamababa yung fifty-three, fifty-two.
Hmm.
Kulang pa, eh, makabili ka man halimbawa, wala ka ng maibibili ng ulam. Kaya ma yung yung mga nakikita mo niluluto ko 'to, mga bigay lang 'yan, mga humihinto kotse, may naaawa.
At least, lagyan nyo ng kahoy yung sinaing nila, tatay. Oo.
Inaabutan kami singkwenta, minsan isang daan.
Oo.
Naiipon ko yun sa maghapon kaya bumibili bumibili kami ng bigas. Minsan nakakabili nakaka-recover ako ng dalawang kilong bigas hanggang tatlo, hanggang isa, dalawa, tatlo, gano'n. 'Yun hang hanggang sa ano, nag nag ano, nagsama-sama na nga 'yun.
So, ganun. Hmm.
Hanggang tumagal kami na sa lansangan. 'Yun ang nag ano, 'yun ang nagsilbing pinakaano namin, suporta sa buhay namin. Kasi kung aasahan namin puro kalakal, talagang hirap talaga.
Sa loob ng twenty years, tay, sabi mo twenty years na kayo nakatira sa kariton.
Hindi ba kayo nagkaroon ng bahay na tirahan, talagang sa kariton lang?
Hindi, may bahay po ako dati kaya lang yung kapatid ko naman, pinagbili yung bahay yung bahay namin. Ibibili daw ng gamot ng nanay, hindi naman niya binili ng gamot, binayad sa utang, yung nanay namin namatay.
Opo.
Kaya hindi na ako umuwi sa Cainta, naalala ko lagi, eh.
Hmm.
Yung yung tatay ko una namatay, pangalawa nanay ko patay na rin. Kaya hindi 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 na ako umuwi do'n sa kanila. Ah, dati may sarili akong bahay, pinagbili niya ng limang daan.
Eh, kung limanda five hundred pesos?
Oh, eh, panahon pa ho 'to ni ano, panahon pa 'to ni Ramos, eh.
Ah.
Mura-mura pa no'n, Ramos pa 'yun, eh.
Eh, ba't niya ibinenta, eh, kung sa'yo yun?
Kaya ayun nga ayun na nga mahirap, eh. Eh, nandun ako sa S T S sa Tagaytay katrabaho ko, pag-uwi ko wala na akong bahay. Wala na akong magagawa, eh, may nangatwiran siya bibili ng gamot ng magulang namin, pinabayaan ko na lang.
Ah.
Hanggang sa nabalitaan ko hindi na pala binili ng gamot, binayad sa utang nila.
Oh.
Hanggang sa namatay yung magulang namin, hindi naman naibigay yung tamang panggamot.
Si nanay naman. Nay, kumusta ka na? Ang tahimik ni nanay.
Buti
Mabuti naman. Ah, mausok. <laughs> Okey lang, okey lang. Paano yun paano yun, Nay? Ah, paano kayo naliligo?
Nag-iigib po, mga galon.
Sa mga poso po, poso kaya marami kaming galon, eh.
Poso.
Pagka yung gabi na stop over na, sabi bukod pag mga babae siya, hindi siya puwedeng maligo ng araw, sabi manay yan, babae yan, eh, hindi
Ay, sa gasolinahan po.
Oo.
kamukha natin lalaki. Kahit mag-brief tayo, mag-short puwede, 'di ba?
Oh. Mm.
Kaya tuwing gabi lang, mga alas diyes ng gabi 'pag wala ng tao.
As Oo, 'pag medyo madilim na.
Pag kami mag maglalagay kami ng cover na kumot para makapaligo siya.
Hmm.
Eh, ako araw-araw ako naliligo, siyempre nainitan ako, eh.
Opo, lalo na napakainit ng panahon.
Kaya hindi ako puwedeng hindi maliligo araw-araw. Naglalaba ako, nag-stop over kami ng laba sa malapit sa may ba baryo, ka kakarga ko na lahat yung ng galon na 'yan. Ta's maglalaba ako ng damit, araw-araw naglalaba ako ng damit. Isa hanggang dalawa, dalawang shorts, hindi ko iniipon, inaagad ko. Kasi wala nga kaming ano, eh, pirming distribusyon, eh.
Na Napansin napansin ko tay pagdating ko, nagluluto kayo ng alamang. Bakit alamang niluluto niyo po?
Kasi para ma para matagal yung ulam, eh. Ang mahal-mahal ng ulam natin sa kantin ngayon, umaabot ng otsenta isang order, isang ulong bangus lang 'yun.
Ah, isang ulong bangus otsenta.
Oo, may konting laman, oo, otsenta.
Ay, 'pag alamang?
Eh, 'pag alamang trenta pesos, inaabot ng dalawang araw hanggang tatlong araw sa'min 'yan.
Oh, eh, marami na 'yan.
Marami nga kasi bibili kami ng talbos ng kamote halagang sampung piso, eh, di nakaraos na, 'di ba?
Oo.
Gano'n gano'n lang.
Ah, gano'n.
Oo.
Kaya alamang na lang na ginisa.
Alamang, oo, ginisa.
Ang galing. Gaano kahirap yung pinagdadaanan ni nanay ngayon?
Mahirap din po. Pagka ano po eh, humingi ka sa kantin, sasabihin, ay wala po yung may-ari. Sige po.
Talagang gano'n, eh, siyempre titinda nila 'yan, eh.
Lilipat naman ako sa kabila, magbibigay naman po sila.
Hindi naman lahat gano'n, meron din naman nagbibigay kaya lang madalang.
Oo. Nay, ah, wait lang tay.
Sa sa panahon na ito.
Nay, ah, humihingi 'pag humihingi ka sa kantin, ano sabi?
Wala po yung boss namin. Sige po, hingi na lang po po ako sa kabila po. Ah.
Hmm. Anong nararamdaman mo, Nay, 'pag humingi ka ng kantin tapos hindi ka binigyan?
Wala, kaya wala naman po. Siyempre, lipat ako sa kabila, bibigyan naman po ako.
Hmm.
Masaya na rin po.
Masaya na rin. Paano niyo po nabuhay si baby, yung anak niyo? Siyempre ibig sabihin, Diyan na nanganak? Diyan na lumaki yung anak nyo?
Hindi, eh, hindi niyan pinanganak, pinanganak yan sa may ano, sa may lupa, naglatag ng karton sa may Santa Rosa.
Ah.
Doon pinanganak yan.
Ah, nung nanganak si nanay.
Oo, sa lupa lang, maglatag ng karton. Hindi naman nadala ng ospital yan sir, eh, kasi ang tumulong sa amin diyan, yung mga tao rin doon.
Oo.
Yung nagputol ng meron nakakaintindi magputol ng pusod, tapos ano pinaligua pinaliguan nila, hindi naman hindi nadala ng ospital yan.
Ah, ano?
Nang pinanganak yung batang yan sa may tabing malaki ng punso.
Opo. Ah, sa punso.
Sa oo, sa may duwende doon pinanganak.
Oo.
Kokonti lang ang dugo. Unang gabi na nung ano, nung nung kabuwanan niya na, sabi niya, "Pa, masakit ang tiyan ko." Sabi ko, "Bakit?"
Mm.
"Parang manganganak na ako." Sabi ko, "Baka kako may nakain ka lang iba." Sabi ko sa kaibigan ko, "Pare kako, mga parang masakit daw tiyan ng asawa ko." Yung paglingon kong gano'n, biglang lumabas yung bata.
Ah, lumabas na.
Oo, "Uwa, uwa," sabi niya nandun sa lupa na.
Mm.
Nakaganon pa nga, eh, puro balahibo 'tong ganito.
Mm.
Sabi ko, "Lalaki ito, may muscle, hinipo ko pa nga rito, eh." Sabi niya, "Wag pa kako, hinihipo ko lang, puti-puti ang lumabas, eh." Siyempre natutuwa ako, lalaki yung anak namin.
Mm.
Doon sa pinanganak sa lupa, nagsapi na ng ganyang karton, kokonti lang ang dugo na lumabas.
Ano pangarap mo sa anak mo, Nay? Ay, Tay?
Eh, nga sana ang pangarap ko pag-aralin, eh, wala, eh, huli malaki na rin, ay nahihiya na rin mag-aral.
Oh. So, ibig sabihin mula nung pinanganak siya, hindi na kayo nagkaroon ng bahay, talagang dyan na kayo nakatira.
Ah, hindi na, hindi na.
Diyan na kayo nakatira sa kariton.
Sa mga waiting shed, halimbawa 'pag umuulan, diyan siya matutulog sa loob, kami naman sa lapag kasi hindi kami magkakasya, eh.
Hmm.
Pang isang tao lang yung laman ng karton.
Dapat ay ginawan mo ng paraan para makapag kahit elementary man lang, may mga public school.
Eh, dito nga sa may ano, sa may kumbensyon ng Paniqui, Barangay Apulid, may naawa sa amin teacher.
Opo.
Pag-aaralin niya, sagot ng teacher yung gastos, kaya nahihiya na siya pumasok, kasi nga malaki na nga, eh.
O Kahit na, kahit
Eh, ewan ko nasa nasa kanya kasi yung desisyon, eh, ayaw niya, hindi ko naman puwedeng pilitin.
Hmm.
Ako gusto ko siya mag-aral, eh, kaso nahihiya siya, yung mga kakla ang classmate niya ang liliit, siya ang pinakamalaki, 'di ba?
Mm.
Siyempre kahit ikaw mahihiya ka rin, 'di ba?
Oo. Opo.
Ikaw ang pinakamalaki dun sa eskuwelahan niyo.
Hindi, nung dapat tayo nung maliit pa siya, ginawan mo sana ng paraan nung seven years old pa lang. Hindi ba nagawa ng paraan noon?
Hindi nga, eh.
Bakit po?
Dahil nga wala wala nga po kaming pirmihang tirahan, nasa mga lansangan lang kami natutulog.
Hmm.
Yung sana pagkakataon dito sa may Paniqui, pag-aaralin ng teacher doon.
Opo.
Eh, ayaw naman anak, nahihiya na nga. Ako gustong-gusto ko siya mag-aral, eh, ayaw ayaw na, eh, nahihiya na siya.
Opo.
Kaya hinayaan ko na lang.
Pero kung noon sana, no, tayo nung maliit pa siya,
Sana, oo. Kung nakita nakilala na namin teacher sa inyo sana, oo.
ah, late nyo na nakilala yung teacher.
Eh, huli na, malaki na siya nang makilala namin, eh.
Oh, sayang naman, no? Tapos haba ng hair niya. Si nanay, nanay, paano yun, nay? Anong pangarap mo sa anak mo po?
Gusto ko nga po makapag-aral po, sir, kaso tutulong na teacher sa kanya, eh, nahiya naman po siyang pumasok, mga kaklase niya ganyan kalalaki.
Hmm, maliliit pa. Tapos siya, laki na.
Sana ayaw niya pumasok.
Tapos papasok sa grade one, gano'n siya kalaki, sa'yo mahihiya na yan, di ba?
Grade one.
Opo, ganun talaga, tay.
Kahit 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 yun na nga, eh, yun ang yun
Kaya dapat talaga nung maliit pa, tay. Hindi, kasi kung, kung dinala mo siya, tay, nung maliit pa siya, sa public school, walang gastos naman, no? Bakit hindi nagawa ni tatay tsaka si nanay?
Mahirap din po kami kasi, sir, eh.
Hmm.
Hindi, wala ngang gano'n, ibig sabihin yung bata nga umiiyak, nasanay na kasama kami, ayaw magpaiwan.
Nangangalakal kami.
Hmm.
Yun yun ang naging dahilan, hanggang sa lumaki ng lumaki sa lansangan.
Iniwanan namin. Tapos bu- hap, kahaponan, nahabol din sa amin po.
Kaya hindi na napag-aral.
Baka po kaya mawala. Di isama na.
Si nanay, nay, ah, wag mo sanang mamata-, masamahin. Ah, kayo po, napag-aral po kayo?
Ako po, hindi rin.
Hindi ka rin napag-aral. Kahit elementary? Si tatay, tay, kayo po?
Pero hanggang ano, grade five.
Ah, nakapag-aral ka rin.
Grade five.
Buti kahit papano nakapag-aral ka.
Hindi, tinu tinuturuan ko naman magbasa anak ko, eh, marunong na siya magbasa saka
Marunong na magbasa.
saka yung mga lugar ng area pinupuntahan namin, tinuturo ko sa kanya kung ano kung anong pangalan, halimbawa Vergara Highway, sinasabi ko sa kanya, nagagawin kami ng balok, tinuturo ko yung mga letra. Ganyan kako ang ang sulat ng balok, sabi ko. Kung hindi naman balok, ano, Pagbilao, Quezon, nakarating kami.
Oh.
Bilao Quezon hanggang Batangas, Lemery, Batangas na 'yan.
Sayang naman yung anak mo, tay.
Oo nga.
Gwapo pa naman sana, no? Na makapag-aral. O, si
Yung batang 'yan kahit na hindi nakapag-aral, mahusay sa mag mahu mahusay sa mag-ano ng calculator.
No.
Daig niya ako sa kuwentahan, eh.
Oo.
Ako ang ang kaya kong kuwentahin lang hanggang isang daan libo lang. Siya kaya magkuwenta ng milyon, 'no, nakukuwenta na ano niya, na ano niya sa calculator. Maga magaling ang magaling ang ang utak ng anak, magaling siya.
Mas maganda sana, tay, kung, kung napag-aral mo.
Kung nag-aral sana, sayang nga, eh. Oo, sayang, oo, sayang nga, eh.
Di ba kasakali siya yung makakapag-ahon sa inyo. Napaka-importante kasi yung pag-aaral ng bata, no?
Sayang nga, matalino nga sana, yun nga, eh.
Sa bagay, wala na tayong magagawa doon, tay.
Nandiya-diyan na kasi, eh, huli huli na lahat, eh.
Kasi nandyan na yan.
Nandiya-diyan na, eh.
So, hindi pa na, hindi pa naman huli ang lahat. Malay natin, baka later on, mapag-isip. So, unti-unti nyo rin siyang kausapin na kailangan pa rin niya mag-aral. Dahil nasa inyo pa rin, nasa atin pa rin bilang magulang eh, no? Ah, pasensya na kayo, Nay, tay, naabala ko kayo.
Oo, wala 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 pong problema yun.
Ah, may dala akong bigas. Ah, baka makatulong. Pasuyo nga isang sakong bigas. Ayan. Para hindi nabibili si tatay tsaka si nanay, no? Ilang kilo binibili mong bigas, tay?
Pagka ano, naka naka nak merong naawa na nagbigay ng malaki-laki, minsan may mayaman din naaawa, may nag-aabot ng limang daan, bumibili agad ako sampung kilong bigas.
Hmm. Hmm. Oo.
Tapos may masarap na ulam, yung anak ko kasi medyo maselan sa ulam, eh. Gusto niya tocino, nasanay sa masarap na ulam.
Mm. Mm. Ayan, tay.
Sige, maraming salamat po.
Ayun. Ayan, teka lang, kuha ko pera pang bili nyo ulam.
Oh, ayan, may pambili na kayo ng bigas, tay. Ay, may pambili, may bigas na kayo. Ito, pambili ko ano pa ang kailangan nyo, nanay, no?
Oh, maraming salamat po.
Ulam, tsaka ano.
Maraming salamat po.
Po?
Marami pong salamat po.
O, walang ano man po para sa inyo. Mag-iingat po kayo dito.
Opo.
Paano pag gabi dito rin kayo?
Hindi po, paghanap po kami ng tulugan sa banda roon, mga
Ah, lilipat kayo.
Sa waiting shed po.
yung malalapit po sa mga barangay hall.
Oo.
Kasi marami po nagkakalat din ng mga adik-adik diyan, baka mapagtripan kami.
Oo, mag-iingat po kayo. Sige po tayo, Nay. Salamat po.
Sige, kain muna tayo, luto
No?
Salamat po.
na, kain muna tayo.
Ah, sige, okay lang po.
Kain tayo, gusto kain.
<laughs> Oo, sige lang. Sige lang.
Kaya wala akong plato, isa lang plato.
Oo, okay lang, salamat.
Ay, luto na ito.
Ang bilis maluto, no?
Ay, isang plato, kulob yan eh.
Oo, ang galing. Kunting inin pa.
Konti na lang yan.
Oo, kunti pa, medyo hilaw pa. Oo, ayan. Tignan nyo mga kababayan, no? Dito lang sila magluluto. Tapos ito lang yung uh, tirahan nila. Kariton, andyan na lahat. Ayan, mga kababayan, twenty years. Ang pamilyang ito, uh, twenty years na po sila nakatira. Kaya nadaanan ni Daddy Frankie para ano, abutan sila ng kaunting tulong pinansyal. Nay, mag-iingat po kayo.
Salamat po.
Salamat. Okay po.
Maraming salamat po.
Sige, Tay. Okay po.